Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone sasamantalahin etong laban ng ating Gilas Pilipinas kontra nga dyan sa Hong Kong. At Japeth Aguilar napakahalaga para sa Gilas dito nga sa first window. At PBA dapat na nga bang mabahala dito sa unti-unting paglakas ng MPBL? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging balita kanina ng Tiebreaker Times, kung saan na-interview nga nila etong si PBA Commissioner Willie Marcial, diyan nga sa ginanap na partnership nila, diyan nga sa ANTA, ay sinabi nga ni PBA Commissioner Willie Marcial, nagaganapin na itong mga PBA games sa 9 na magkakaibang venues mga kabasketball. 11 lang yung laro nila diyan sa Smart Araneta Coliseum at yung ibang mga laro ay gaganapin na dito sa Ninoy Aquino Stadium, sa PhilSports Arena, sa Ynares Center sa Antipolo, sa Ynares Center diyan sa Pasig, sa Caloocan Sports Complex at sa tatlong lugar diyan nga sa probinsya. So napakaganda niyan mga kabasketball dahil alam naman natin na hindi na ganoon karami yung mga nanonood diyan nga sa venue ng PBA, no? Especially diyan sa Smart Araneta na napakalaki. 'Di ba? Malulugi talaga sila kung aarkilahin nila yan tapos kaunti lang yung manonood mga kabasketball, especially kung hindi naman laro ng Barangay Ginebra, saka hindi naman mga importanteng laban, especially yung mga semis, 'di ba? Yung finals. So talagang very logical etong ginawa ng PBA mga kabasketball. At the same time, yung mga fans nila dyan sa probinsya magkakaroon ng tsansa na makapanood ng kanilang laro. At dapat na ba silang maalarma dito sa unti-unting paglakas ng MPBL? Kasi nga nitong nakaraan lang mga kabasketball ay tinanggal na ng MPBL yung kanilang 7 player lang na professional sa bawat kuponan. Ngayon mga kabasketball, pwede na nilang punuin ng professional basketball player itong bawat team diyan sa MPBL. So ang mangyayari diyan mga kabasketball, tendency tataas yung kompetisyon kasi dadami na yung mga professional basketball players, tataas din yung mga sahod nila kasi siyempre mag-aagawan yan doon sa malalakas na players. At pwede pa rin maglaro itong mga college players, no? Sa UAAP, NCAA, sa kahit anong liga, basta bibigyan lang sila ng special guest license para at least makapaglaro pa rin sila diyan sa mga teams nila sa UAAP, sa NCAA. So puntahan naman natin itong magiging bakbakan mamaya alas 8 ng gabi mga kabasketball kontra nga dyan sa Hong Kong. Dito nga sa naging report ni Denison Ray Dalupang sa Inquirer.net ay sinabi nga ni June Mar Fajardo na grateful siya na pumunta kahit kakapanganak lang ng asawa niya. Etong si Japeth Aguilar sumunod diyan sa Hong Kong kasi nga hindi siya maglalaro at maging etong si AJ Edu. So wala talaga tayong sobrang laki, no, na makakatulong diyan sa ilalim. Si Kai Sotto lang kung hindi pumunta etong si Japeth. Ganun siya kahalaga ngayon mga kabasketball. At dito naman sa sinabi ni Coach Tim Cone mga kabasketball, kasi gusto niyang gamitin, samantalahin etong laban ng ating Gilas Pilipinas kontra nga dito sa Hong Kong na magiging unang hakbang daw ng ating national team, especially dito sa mga low ranking na mga bansa, no? Kasi nga sinasabi niya rito, real talk to, na sabi niya itong Hong Kong, ito talaga yung team na masasabi niya na kaya talaga natin talunin, 'di ba? Ito yung magiging building blocks ng ginagawa nating kumbaga sistema or programa. Kasi kailangan nating maging maganda yung mga play, no? Yung mga executions, yung mga itinuro na itong si Coach Tim Cone bilang paghahanda doon sa mga susunod na game. Kasi pagka pinag-aralan nyo mga kabasketball, yung mga susunod na laban ng Gilas, palakas ng palakas. So pagkatapos ng Hong Kong, Chinese Taipei naman dito sa atin sa Pilipinas, sa PhilSports, sa 25 yan. Tapos sa July, ito namang Georgia, saka Latvia, number 8 pa naman yan. So talagang lahat ng kailangan nating magawa, especially dito sa Hong Kong na kaya talaga natin, maganda magawa nila yung mga play, 'di ba? Ma-execute nila ng tama at mas magkaroon na sila ng mas magandang chemistry para magamit natin sa mga susunod na laban. At gusto ko lang i-shout out etong si Kuya Mike, maraming salamat sa suporta at sa lahat ng mga solid supporters nitong ating Gilas Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.